Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Chocolate Hills, isa sa mga ipinagmamalaki ng Pilipinas bilang tourist attraction. Ito ang pinakasikat na tanawin na binibisita ng mga turista sa probinsya ng Bohol. Pinopropose din ito na maisama sa UNESCO World Heritage. Ang formasyon ng Chocolate Hills na ito ay nangyari pa milyong taon na ang nakakaraan. Maraming mga kwento sa Bohol patungkol sa pagkabuo ng Chocolate Hills na ito. Nariyan ang away ng dalawang mga higante na nagbatuhan ng mga basang lupa sa isa't isa, kung kaya't nabuo raw itong Chocolate Hills. Meron namang kwentong patungkol sa isang higanteng nagngangalang Arugo na nagmahal sa isang babaeng nagngangalang Aloya. At nang magkasakit at pumanaw itong taong si Aloya, ay nabuo ang mga Chocolate Hills sa pamamagitan ng mga luhang pumatak mula sa mata ng higanteng si Arugo, July 1, 1997. Sa bisa ng Proclamation Number 1037 na ipinalabas ni nooy Presidente Fidel Valdez Ramos at diniklarang protected area bilang National Geological Monument ang Chocolate Hills. Ibig sabihin ay hindi pwedeng galawin ang nasabing protected area. Sa paglipas ng panahon ay nananatiling ganun pa rin ang itsura ng Chocolate Hills hanggang sa 2018 nang may magpatayo ng isang resort sa gitna ng tourist attraction na ito. Tuloy-tuloy ang kanilang ginawang construction dahil ayon sa manager ng Captain's Peak Resort ay may mga permit silang hawak na permado ng mga opisyal ng Barangay Sagbayan kung saan nakatayo ang kanilang resort. Walang sumita sa ginagawang construction ng resort hanggang sa kumalat ang videos at litrato nito sa social media. At doon na nga sumabog ang balita at marami na ang mga nagrereklamo kung bakit hinayaan itong mangyari kahit na protected ang area na ito. Umabot na sa mga senador ang isyu na ito hanggang sa nagkaroon ng investigasyon ang iba't ibang media outlet sa Pilipinas at napag-alamang may permit ngang hawak ang may-ari ng resort. Pero ang nag-iisang permit na siyang pinakaimportante sa lahat ay hindi pa nila hawak. Ito ay ang ECC o Environmental Compliance Certificate. Imposibleng mabibigyan nito ang Captain's Peak Resort dahil nga sa protected area ang lugar na kinatatayuan ng kanilang negosyo. Parang binagsakan ng langit ang manager ng resort nang ito'y ma-interview at kanyang mapagtanto na maaaring malulugi sila 100% kapag ipag-uutos na ng gobyerno ang pagwasak sa kanilang ginagawang infrastruktura.
Parang You asking about the rate that what we felt today is so hard to explain.
Maliban pala sa Captain's Peak Resort ay may dalawa pang mas naunang resort at mas malaki pa raw kesa kanila na nag-ooperate na doon sa paanan ng Chocolate Hills.
Sana lahat makita nyo po yung mga resort po dito. Kung talagang Captain's Peak lang po ba ang nagawa ng ganitong nasa Chocolate Hills po. Meron pang mas malala pa po dito, sir.
Ah, ganon.
Nang makapanayam naman ni Senador Raffy Tulfo sa kanyang programa ang isa sa mga opisyal ng DENR ay halatadong ninenerbyos ito at halos makapagsalita dahil sa alam niya kung ano ang kanilang mga pagkukulang kung bakit nagkaroon ng mga resorts doon sa gitna mismo ng protected area na Chocolate Hills.
I know, in the first place, hindi sana kayo nag-issue ng resolution na allowing Captain's Peak na magkaroon ng construction dyan sa area na yan. That resolution that you issued, yun po ang ginamit ng LGU para issuehan sila ng business permit sa BPLO, Business Permit Licensing Office. Kayo po ang nag-umpisa lahat. Kayo po ang naging ugat ng problema. Sir, ninenervyos ka ba, sir, o inaantok ka lang, sir? Kung naistorbo ka namin, sir. Pasensya na, sir, kung kami po ay nakaistorbo.
Nervous siguro, sir.
<laughs> Bakit ka nervous, sir, kung wala kang kasalanan? All you need to do is just tell the truth. Di ba?
Yeah. In due time, sir.
The truth will set you free, sabi pa nga nila. O, di ba?
Yes, sir. In due time, sir. Yeah.
Ninervous ka lang. Okay. Gaano katagal ka na po sa serbisyo, sir?
Matagal-tagal na rin, sir. More than 30 years.
Sayang.
Oo.
Kung saan ka pa-retire, sir, doon ka sumablay.
Ang may-ari mismo ng mga resorts na ito ang luging-lugi sa sitwasyon dahil malamang sa malamang na sarado at wasak ang aabutin ng mga ipinatayo nilang infrastructure dito. Sigurado namang alam ng mga opisyales sa kanilang bayan na bawal ang kanilang planong gawin para magpatayo ng resort doon. Pero sila na ang nakakaalam ng rason kung bakit hindi nila ito pinagpilitang huwag bigyan ng permit dahil siguradong hindi naman nila ito mapapakinabangan sa oras na magkaroon ng inspeksyon. Sa panig naman ng DENR ay siguradong mas sila ang nakakaalam na hinding-hindi pwedeng maglagay doon ng mga infrastructures dahil sa bawal ito. Pero hindi na ito katakataka base sa mga nakaraang records ng DENR kung saan ay may mga resorts ding naipatayo sa ilang lugar sa Boracay kung saan ay pinagbabawal ito. Sa madaling salita, palaging may lusot sa ating batas kapag meron sigurong mapag-uusapan. Ang tanong, magkano ang entrance sa resort?
Ang entrance din nato ani is 35 plus 75 nga maligo.
Mura.
110 tanan.
Ikaw, bibisita ka ba muna bago tuluyang mawasak ang resort sa Chocolate Hills?
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.